Idol, ano nilalagay mo sa balbas mo? Ba't ang bilis humaba?
Wala! Di ba wala, love?
Wala.
Natural lang yan, genetics ko na. Kasi half Iranian, half Filipino ako.
Yes.
Tsaka 45 years old na ako. Dati twice a day ako nagsishave, lalo na papanood niyo ako sa TV, parang kinis, mati ni Idol. Ngayon, ito, one week na ba? Wala pang one week to, no?
Wala pa ata, one week pa lang.
Wala pang one week, parang 4 days. 4 days, no? 5 days. Huh? Ito yun, nakakalimutan ko na. Kailangan ko mag-shave. Kailangan ko na ng reading glasses. Anyways, wala ko nilalagay. Pero kung gusto nyo magkabalbas, yun, tanongin nyo na lang yung ano nyo, derma nyo, di ba? May pinapahid or pwede kayo operahan or something. <laughs> Kung gusto nyo talaga. Kung nakakalbo kayo, stress or genetics nyo, namana nyo, may mga ways na eh. May iniinom, may pinapahid, or ano. Sa derma, tanong kayo sa doctor nyo. Pero ako, wala lang. Tapos nagko-collagen ako, tsaka protein. Kasi builds and repairs. Ito collagen to, NutraPure, try nyo. Tama kayo, mali, I'm not your doctor.
Do what works for you.
Happy, healthy!